Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat.
Mga kautol, magandang umaga po sa inyong lahat. Tayo po nandun naman sa Linang. Ayan, tayo po ay uh, magbibisita po ng ano, ng uh, sa Tamlong po, sa kabilang barangay. Bisitahin po natin yung uh, lansones saka yung saging. At uh, pinapapunta po ako ni tatay doon. Ay sabihin ko, sabi ko po ay hala, wala na pong problema. At gawa ng kahapon po itinagamas ng silihan po at nagbalag. Ay sobrang ulan po din sa amin, lagi pong malambot ang ano, ang lupa na, at gawa po ng hindi ako makayo ko, laki po na andyan na eh. Bah, grabe. Ito po galing sa ano, sa taas po ng bundok. Ito po ay Barangay Tamlong. Libre na po sa patubig dun sa ano, sa tubigan po. Ah, bali, andito na po tayo mga kautol sa ano po, sa niyugan po, tatay yun. Pinabibisita po ay gawa ng lahat po ay busy. Ay kapag tayo aabot ay swerte po, ay kapag hindi ay ayos lang din po, basta't nakita po. Yan, bali mga kautol, kuha na rin tayo ng ano, galyang pang-ulamin po. Yan, ito po ang puno nun. Alam niyo po ba yan, yan, no? Kaya lang ingat tayo mga kautol dahil ano, posibleng may ahas sa loob eh. Ganito. Ingat lang po. Medyo magubat po ito eh. Yan, dito na po tayo. Ah, Diyos ko mga kautol. Ang dami pong bunga ng ating lansones sa Tamlong. Yan po, oh. Ang daming bunga ng lansones. Hitik na hitik po pala din ang bunga. Ay, para may paborol ay, ari.
Ayan oh, isang puno. Oh, grabe. Ang daming bunga po. Oh. Kagandahan mga kautol ay ano po, mababa lang siya. Ayan oh, ganito lang siya kababa oh. Pero kayang iganyan eh, adyahin lang. Ayan po ang bunga oh, dami. Buti umabot tayo. Ayan po oh. Taas. Dami. Yan mga kautol oh. Hmm. Buti ano siya, hindi tayo nawalan oh. Yan. Ah, kinakain na rin po pala ng paniki. Naman po ng sunis. Hmm. Yan oh, kinakain na. Inuunahan na tayo. Ah, taas, dami. Bale mga kautol, start na po tayo. Ah, yan po oh. Lalaki. Salamat at pinagbigyan po tayo din eh. Kinakain na pala ng ibon. Ano? Nila, nilalanggam po. Kapag nilalanggam mga kautol, yun po yung tamis. Tapos harvest na po ari din eh, tamlong. Wala na po ngayon lansones. Ari nahuli. Kakain po muna. Talagang ginutom po tayo ay. Ari mga kautol, ang pakasarap-sarap yung ganari. Lumuna lumuna. Yan oh. Gutom. Mm-mm. Ang tamis po. Malinamnam po galing sa puno. Mm. Malinamnam. Ano na po siya? Kulay ano na? Mm. Kulay abo na. Mapula, maano na, hinog na hinog na po ba? Nakain po tayo. Mm-mm.
Arnaw po mababang puno lang. Hindi tayo minsan mga kautol nung puti natin sa may tabing bahay. Ah, talaga po agnas pawis po ako doon. Suwabe ang tamis nito. Fresh sa buo, sa ano po. Galing sa puno. Po, taas oh. Dami. Hindi naman po kaya ang kutsilyo. Gawa po ng masyado pong mataas na ari. Simutin ko na lang po yung iba. Ay. Yan, bali ito po ang ating nakuha. Mga kautol. Oh. Ito sa Barangay Tamlong po. Ang baba lang po naman na rin ay. Hindi po kataas. Bali, galing po tayo sa sa ano po, niyugan po ni tatay. Tayo na lang po yan din sa pinsanin ko. Katabi lang po yun. Yan, si Kevin po. Magandang tanghali, Kevin. Yes, siya po ay ano. Ah, uh, ang tatay niya kapatid ni tatay. Pangalan nga pa si Tiyo.
Pangalawa. Panganay.
Pangalawa po sa panganay. Yan. Saka po kasi si tatay ano. Yun. Eh kami po yung mamama ko. Ay di daw po muna kakain sa bahay po. Ako naman po man din may dalang sardinas po at uh, just in case nga abutin nga po tayo dun sa pangunguha po ng ano ng lansones ay may dala po tayong baon sa bag. Nasasamahan po tayo ni Utoy. Ara po yung kanilang lupa.
Ari po yung tubigan namin, ari. Dikit. Kaunti lang naman ito eh. Nakasama ko po si Kevin. Anong ganda ng pako, ano? Lalaki. Ganado yung ganito. Tapos may sardinas. Ano isan? Walang problema sa linang eh, ano? Masipag ka lang dito eh. Yan, sila po yung maghahalaman din. Ang dami din pong halaman ng mga yan. Buti may dalag oh. Isda ano, isda. May isda ito eh.
Ano, ano, sige rin hindi natapos eh.
Ayan.
Hmm. Wala namang pambaboy.
Ay siya nga. Ang pako po oh. Walang problema. Ano ba ordinary?
Hindi ba alam minsan.
Maaga yan nagawa niya na eh. Siya nga tiyo. Ang po si tiyo. Lain po, wala din problema sa lain. Kahit ilan, hindi po sa linang. Ano na po yung ari amin. Magkakalapit lang po sila, magkakapatid dito. Ano to eh? Saan po? Spray nga po yun. Dami po. Pang-ulam po namin. Pinakain po ako din eh. Ako naman po may dala ng sardinas. Ano din, dami na yan. Ah, sakto na kaya sa atin yan. Toy. Kaunti lang, ari pa.
Hanggang tayo malipa.
Ha?
Hanggang tayo <laughs> malipa.
Mali pa ba rito?
Kasi medyo.
Di naman. Wala. Ah, saan delikado.
Hmm.
Lago ay. Ayan po si Tiyo. Kapalit po ni tatay. Kakain po muna.
Kasi pagkain natin.
Ah, talagang, ayan, ang sarap Tiyo niya.
Ah, kilaw na pako.
Yan. Kakain po muna.
Kain po.
Nalibang na ay. Yan, sarap naman Tiyo ng ganito ah. Ano po?
Hmm.
Kinilaw.
Tuyo.
Ang Tiyo.
Mamili ka ng ulam. Ayun lang.
Ah, wala. Mamimili ka po.
Hmm. Sawan, oh. Hmm, sige, kuha yun.
Mm-hmm.
Hmm.
Tuyo po, oh.
<laughs>
Kaulam ay yung pako.
May tamis po ng saging.
Mm-hmm. Sa'yo na ay walang problema. Oh, tuyo po ikaw, oh. Hey.
Ah, okay na.
Ba. Hmm.
Naiipon.
Ay, po niyan. Hmm.
Yan, yan, yan. Yan, yan. Hmm. Yan. Naping ka na.
Meron pa ako. Ito. Okay po.
Nayo.
Quality.
Hmm, kahit ano.
Hmm.
Sa'yo na ay walang problema, tiyo.
Ay, dito simple lang ang buhay natin eh.
Simple lang ang buhay po.
Oh, kumain ka lang ng... Minsan ka lang kumain ng pagkain bukid.
Hmm. Talaga pong ano. Um, hindi ka mag uh, maghihirap. Mas ganado po pa talaga tiyo kapag uh, ganitong pang-ulam po ba?
Mm.
Ah, mga utol, pauwi na po tayo. Pabahay na po. At uh, uh, po yung ating dala. Ay, talagang tayo po pinakain ni Tiyo din eh. Tayo na makupo. Din sa tabing bahay po nila. Harap sa barangay Patamlong pa rin. Ah, mga utol, sana po yung naka-inspire sa inyo. Hanggang dito lang po. Sipag lang po at syaga. Buhay probinsya. Bye. Salamat po.
Sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa. Kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kautoy, mga kautoy.